I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase the bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
I just wanna find a way out, sick of
Yo, good morning guys. Time check. five. five oh six. So, kalalabas lang natin. Mahamog. Mahamog. Hindi naman gaano mahamog. Maano, mahamog ba? Hindi man yata mahamog. Hindi na, ay, hindi mahamog. Madilim lang. Kala ko lang mahamog. Pero madilim lang siya. Kalalabas lang natin ng ano, ng, ng work. So, dati, lalabas ako ano, ah, uh, lalabas ako mad- tanghali na, mainit ngayon, hindi. Tawid muna tayo. Tawid tayo. Thank you po. Galing.
Iba yung video pag naka ano. Iba yung video niya pag naka on yung stabilizer. Stabilizer. Stabilizer, stabilizer. Uh, pero yan naka-off lang. So maganda. Maano siya ma dito ma malinaw. Oh, may may star po. Star. Kita ba? Hindi kita dito ang star. Hindi. Hindi siya kita star. Hindi siya kita ang star. Tayo dadaan guys sa ano? Ako dadaan sa uh, sentro. Diba? Real time to guys, real time. Real time. Real time vlog. Ngayong araw to ay Huwebes ng umaga. Huwebes ng umaga guys. So real time vlog. Linaw. Ayan, makikita nyo guys sa taas. May ano, mga ibon. Kita nyo ba? Pag ano yan, pag pag dito pag gabi, punong-puno yan. Kaya mapapansin nyo dito, sa baba, maraming tae. Yun, oh, maraming tayong ibon. Hanggang din yan, dun. Hindi pa tinatanggal tong welcome ng kanya po ng piyesta. Yan guys, oh. Yan oh. Tingnan nyo dito sa baba. Puro tae yan kasi nag-alisan ng mga ibon dito eh. Wala na. Ito yung Panganiban Bridge. Medyo mataas ang tubig ngayon guys. Oh. Mataas. Madilim sa kabila.
Chuchudep. Yan, may maraming tayo talaga dito. Kasi dito yung iba, o tingnan nyo yung iba, makikita mo dito, makikita nyo dito. Marami pa rin ano, ibon. Yan. Plaza namin doon. Marami dito mga establishment din na mga twenty-four hours na rin. Kaya na yan, Mercury Drug, twenty-four hours na rin. twenty-four seven na rin sila. Mercury Drug. May benta si Kuya. Maki, naririnig nyo ba? Banda ron guys yun. Pakita nyo yung, may, yung, yung puno na yun. Yan, yan. Yung puno na yan. Yan, yan. Pupunta sa ilalim. Ang ingay niyan. Alam ko dati na vlog ko na rin yan eh. Kayo. Yeah. <laughs> Pero yung wala nang ibon na iba dito. Oh. Pero maraming tao ito. Dinig nyo. Dinig nyo ang huni ng ibon. Na, kawawa naman oh. Manong kawawa. Tutulog dyan. Kawawa naman si Manong tutulog dyan. Dati dyan guys, dito, lagi, lagi kong nabablog kay si nanay. Pero wala na siya, hindi na siya napunta. Wala na. Ayan. Dinig nyo na. Ibon. Ay.
Diba? Maingay, naririnig niyo? Huni ng ibon yan. Yeah. Dinig niyo ba? Dito sa baba, tingnan niyo maraming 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 tae ng ibon. Nasa ilalim ako ng mga ano, ng puno na maraming ibon. Ang ingay, di ba? Naririnig niyo ba? Niyo dito, puro tae. Pati yung ano. Pero linilinisan yan. Linilinisan yan ng ano ng mga city government. Siguro araw-araw naglilinis. Kasi araw-araw dito rin nakatambay mga ibon. Ito yung park. Yan. Titingnan ko yung buho, yung ulo ko baka naiputan na. Diba? Sa kabila. Hanggang doon.
Yun guys, dito pa rin ako. Ito po muna tayo. Tingin muna tayo baka may tae. Wala naman. Ayan. So ayan oh. Ang daming ibon. Kikita nyo. Ano sa sa sobrang dami ng ibon, hindi mo talaga maiwasan na ano eh, na may mamahulog ng mga ano, ng mga balahibo. Tingnan nyo, kanina kanina nagulat nga ako eh. Nasaan na yun? Ito yata. May ibon nun. Ay, ito, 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 ito. Ito guys. Oh. Ayan. Yan. Ano ng ibon to? Tapos marami rin ano, marami rin. Yan, marami rin. Ang lalaki, malalaki ng ibon to, yun oh. Malaki oh. Tingnan nyo, ganda oh. Ang ganda panoorin, you know. Maganda sila panoorin. You know. Tapos habang ano, habang umaaraw, habang naman sinag-aaraw, unti-unti silang umaalis. Ayun. Ayun, no. Grupo-grupo sila kung umalis. Ayun, no. Hindi ko alam kung nakita niyo yung ano, yung bandaron dito. Ang dami nila papunta dito. Kanina.